Pamilyar ka ba sa gulay na kangkong? Sa anong luto at putahin ang ulam mo naman ito natikman? Hello, what's up? Your best here. Halos lahat tayo ay pamilyar sa gulay na kangkong. Di lamang dahil sa ito ay kilang mainam na sangkap sa sinigang, kundi dahil ito ay isa sa pinakapapilar at murang gulay na makikita kung saan saan. Madalas nga ito ay ginagawang salad sangkap na gulay sa mga sabaw at marami pang iba. Subalit gaano mo nga ba kakilala ang gulay na ito? Batid mo ba na napakaraming gamot at benepisyong pangkalusugan ang hatid nito na maaaring hindi mo aakalain? Kung kaya naman, samahan ninyo akong tapusin ang video ito upang malaman kung ano-ano at saan-saan mo pa nga ba pwedeng magamit ang gulay na kangkong. Lalo na nga sa panahon ngayon na na ang mga hospital at ang herbal na mga gamot at halaman na lamang ang maaari nating kapitan. Masustansya na ay natural pa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Water is spinach o mas nga natin bilang kangkong. Isa na nga yata sa masasabing pinakakomon na gulay lalo na nga dito sa Pilipinas. Sa napakapayak nitong lasa ay aakalain mo bang higit pa nga pala itong masustansya. Ang kangkong ay binubuo ng mga natatanging nutrients tulad ng sapat na dami ng tubig, energy, protein, carbohydrates, fiber, calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc, vitamin C, A, D, vitamin B6 at B12 at marami pang iba kung kaya naman halika at isa-isa natin ang maaari mong pagkagamitan ng gulay na ito. Ang kangkong ay mainam na nagpapababa ng kolesterol level. Kung kaya naman kung mataas ang kolesterol mo, ay palagi ka nang kumain ng gulay na kangkong. Ito rin ay mainam na nakatutulong sa mga sakit na may kaugnayan sa ating atay, tulad ng jaundice, naglilinis ito ng mga toxins na nasa ating katawan. Ang kangkong rin ay mainam para sa mga dalaga o mga kababaihan. Makatutulong ito o ang ayor nitong taglay upang punan ang mga kailangang ayor ng katawan. Kung mayroon ka namang anemia, lalo na nga sa mga nagbubuntis, ay mainam din itong solusyon. Kung ikaw naman ay hirap sa pagdumi, at parating mabigat ang tiyan, kumain lamang ng kangkong. Sapagkat ang laxative content nito ang magpapabalik ng ayos ng pakiramdam at daloy ng tiyan. Mainam rin ang gulay na ito para sa mayroong mga diabetes. Kung kaya kung mayroon kayong history sa inyong pamilya o sa inyong angkan ng diabetes, ay mabuting isama mo na ang kangkong sa iyong pang-araw-araw na pagkain. Ang mga bata naman na mayroong maraming bulatis sa tiyan ay mainam rin na pakainin ng kangkong dahil ito ay mainam ring solusyon. Ang kangkong rin ay pumipigil sa pagkakaroon ng mga maaring pamumuo ng mga cancer cells. Maganda rin ito sa mga tao na mayroong malabong paningin. Ang gulay na kangkong ay makatutulong din upang di tayo magkaroon nang katarata sa ating pagtanda. Kung mayroon naman kayong iniindang UTI o hirap kayo sa pag-ihi, mainam na isama ang kangkong sa inyong diet dahil ito ay mainam na remedyo sa mga nahihirapan sa pag-ihi at maging sa pagdumi. At kung akala nyo naman na ang aloe vera lamang ang maganda sa buhok, well, gayon din ang kangkong. Dahil ang mga nutrients na nasa aloe vera ay, meron din sa kangkong. Maari din ito sa mga hirap makasuka o hirap mailabas ang masamang laman ng tiyan na inyong nakain. Kung mayroong problema naman sa balat tulad ng buni, ito rin ay epektibo. Kumain ka lagi ng kangkong upang mapagaling ito. Hindi lamang ito makatutulong upang mawala at mapagaling ang inyong buni ay mapapaganda rin ito ang kutis ng inyong balat. Kung kayo naman ay mahilig sa mga brand na nangangako na magpapanatili raw ng batang balat o anti-aging effect, dito na kayo sa kangkong. Dahil hindi lamang ito nakatutulong o nakapagpapabata, ay napakasarap din nitong ulam. Subalit lagi lamang nating tandaan na siguraduhing malinis ang kangkong at walang mga uod bago ninyo itulutuin. Dahil kadalasan nga itong tumutubo sa mga ilog at sa mga tubigan. At ang linta ay dito rin naninirahan. Ikaw, ano ang paborito mong timpla o luto sa gulay na kangkong? At sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Mahilig ka rin bang kumain ng sibuyas, hilaw ba o lutuna? Batid mo ba na mainam pala ito? na ating kainin habang ito ay hilaw pa. Lalo na nga sa mga kalalakihan. Hello, what's up? Your best here. Sa video ito ay alamin natin ang mga nakamamanghang benepisyo na maibibigay sa inyo ng pagkain mo ng hilaw na sibuyas. At kung papaano nga ba ito magiging masarap at hindi nakakailang kainin. Naranasan mo na bang kumain ng hilaw na sibuyas? Siguro ay nasuka ka dahil hindi lamang ito maanghang ay matapang rin ang taglay nitong lasa. Subalit batid mo ba na mas mainam pala ito sa atin? Nakainin habang hilaw pa. Kesa nga sa isinasangkap ito sa paggigisa. Halika at alamin kung papaano nga ba ito isinasagawa. Ang sibuyas o onions ay isang namumulaklak na halamang ugat sa hanay ng mga alliums kagaya ng bawang, shallots, leeks at chives o kaya naman ay kutsay. Mga sangkap na labis na importante sa ating pagluluto sa pang-araw-araw na buhay at dahil na rin sa mga nutrisyon at benepisyo nitong tinataglay. Ang sibuyas ay kilalang kilala noon paman dahil sa mga gamit nito sa kusina at sa kalusugan bilang pangalis ng mga sakit sa ulo, sakit sa puso, at mga karamdaman sa bibig. Subalit maliban dyan ay napakarami pa nitong mga binipisyong hatid. Ang sibuyas ay punong-puno ng mga bitamina at mineral subalit mababa naman sa calories nitong taglay. Mayaman ito sa vitamin C na mabisang antioxidant. Ang vitamin B at folate B9 nitong taglay ay makakatulong upang gumanda ang ating metabolismo at mapanatiling maayos ang daloy ng ating dugo. Kung kakain ka ng hilaw na sibuyas, ay makakatulong ito sa iyo na makaiwas sa pagkakaroon ng sakit sa puso dahil nakakatulong itong magpababa ng kolesterol level sa ating mga dugo. Maaari ka rin pumayat sa pagkain mo lamang ng sibuyas araw-araw. May ilang pag-aaral rin na nagpapatunay na ang anthocyanins na taglay ng sibuyas ay nakakatulong upang malabanan ang ilang mga kanser at pagkakaroon ng diabetes. Para naman sa mga kalalakihan, ang pagkain ninyo ng hilaw na sibuyas ay makakatulong upang manatiling healthy at masigla ang inyong mga similya at upang mabilis mabuntis si misis para naman sa mga mag-asawa. Kung madalas namang nalalagas ang inyong buhok o kaya naman ay numinipis Makakatulong rin ang pagkain ng sibuyas upang ito ay mapigilan. Nakakatulong rin ang sibuyas sa pagkakaroon ng malakas na mga buto upang makaiwas sa pagkakaroon ng marurupok na buto sa ating pagtanda. At dahil ang sibuyas ay mayaman sa mga prebiotics, ay magkakaroon tayo ng malakas na immune system. Hindi ba't nakamamangha ang taglay nitong sustansya? Subalit pa paano mo nga ba ito kakainin ng hilaw na mag enjoy ka? Mayroong pula o purple na sibuyas, dilaw at mayroon ding puti. At ang pula o purple ang mas mainam kainin ng hilaw. Hiwain lamang ito at ibabad sa tubig na mayroong yelo o sa malamig na tubig sa loob ng 15 minuto bago ito kainin o kaya naman ay sa lemon juice o kaya ay suka at magugulat ka dahil magiging manamis-namis na ang lasa nito na mainam ngang ihalo sa mga salads o ilagay sa mga burger fillings subalit kung ayaw mo pa rin ng hilaw na sipuyas ay maaari mo pa rin i-enjoy ang iyong normal na ginagawa at gamit nito bilang pampalasa sa iyong mga niluluto. May kakilala ka bang mahilig sa hilaw na sibuyas? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Best TV.